Hello mga kaboom, for today's video, tarang magpadede ng ating kuting. Ayan po. Mama kasi, hindi na pinapadede. Oh.
Oh my God.
Tingnan niyo po, ang lakas niyang dumede. Ito po si Mimo. Si Mimo, ang lakas dumede.
Ayaw na dito.
Mm. Teka, teka muna, ayos muna tayo. Ayos, ayos. Ayos muna, ang aray ko. Ang grabe naman ang kapit ng batang yan. Oh. Nasaan yung kapatid mo? Tignan mo yung isang pusa, oh. Nakakapit dun sa laruan niya. Lambot! Ay, nagmimiyaw. Lambot! Ito po si Mimo. Ah, dede. Nawala na ang aming Mokang, Sus at Coco. Ito ang mga kapalit. Ayaw na? Busog na? Mm. Tumakas. Buo ba naman kasi? Ba't di mo pinapadede itong anak mo? Mm, di mo pinapadede. Mm, ito po yung mama nila, oh. Ayan, si Wooba. Si Wooba. Hindi nagpapadede. Mm, kaya ayan, dede na lang ganito. Pasok ka na doon, nandun yung isa, inaantay ka. Mm. Ayaw na? Ayaw na? Ayaw na yan? Ayaw na? Oh, pahinga, pahinga lang. Ayaw na? Mm, gusto pa. Mm. Dede, dede. Ayan po, si Nemo, si Mimo. Mm, tapos ito yung mama, oh. Si Mama Wooba. Si Mama Wooba. Ba't ba hindi mo pinadede ito? Mm. Ba't di mo pinapadede? Dapat pinupuntahan mo dun. Mm. Oh, sige. Padede mo?
Alangan na naman kasi yan dyan sa lamesa. Um. Punta mo na dun yung isa mong baby. Dali na. Puntahan mo dun. Busog na to, oh. Dumede na eh. Oh, ayaw na, oh. Ayaw na. Busog na. Busog na si Mimo. <laughs> Bye-bye. Yan lamang po. Yan si Mimo, ang aming bagong Mingming. Bye-bye. Nagdede na siya.